So ito guys, uh, naglinis tayo ng tricycle. So napapansin ko dito sa ano, sa tambutso, uh, itim na ang binubuga ng usok. So ang ginawa natin guys ay nililinis sa loob. At ito yung gagawin natin guys. Uh, lagyan natin siya ng tubig na may sabon. So usually hindi naman talaga siya masisira kasi syempre bago natin gawin, pinag-isipan ng maigi. Yan. Ganyan kadami yung nano. Yan. Kaya sa tuwing umaandar to, umiitim, umiitim yung usok niya. So doon nagkukos ng pag-itim dahil sobrang dumi doon sa loob. So ngayon, ang gagawin natin is lagyan natin ng tubig. Bugaan natin ng tubig yan. Hindi naman masisira yan guys eh. Ang inano natin dun sa loob mismo, lalabas yung mga dumi. Hanggang dyan lang kasi may butas naman. Talagang ano, sadyang may butas yan para in case na maanuhan ng tubig, doon lang mismo lulusot. Ayan. Doon. Ayan. Doon lang tumatagas yan. Ayan. So another idea na naman guys, sa mga uh, wala pang, so sa mga hindi pa nakakaalam kung paano linisin yung loob. Ayan. Yeah.